Nay. Dora the Explorer na punta, Nay. Ah, oh, sas. Grabe kaayo, Nay, ah. Tagbilaran City at night. Pista de diri, Nay, oh. Pista sa ilaha.
Ito yung unang araw namin guys dito sa Tagbilaran. So after namin maghanap ng kapilya, naghanap naman kami ng makainan bago kami bumalik doon sa aming accommodation doon sa hotel, sa Ocean Suites. Ayan, so kumain kami. So ito na yung kinabukasan, sumamba na kami. Nahanap namin yung kapilya sa pinaka Tagbilaran City mismo. Ayan, so hindi natin makakalimutan ang ating mga pagsamba sa ating mga pagbabakasyon. Yun ang priority natin. Nag-almusal kami saglit. Almusal yan, buffet. Um, tapos, nag-prepare na kami dahil pupunta tayo sa ating first na gala, ang ating um, Hinagdanan Cave. Ayan, so picture-picture muna kami ni nanay. Hindi ko na pinakita guys yung mga pagkain kasi maraming tao. Baka ma-awkward sila ba, magkuha tayo ng picture. So, nag-ano na lang kami, ayan, post-post. So, habang nag-breakfast kami ay medyo sabi ko magpa-picture tayo, nay, kasi minsan lang tayo nandito. So, ayan, post-post, picture-picture. <laughs> Ang nanay ko rin ang nagpicture sa akin, kaya okay naman, ayan, minsan ini-edit-edit ko na lang. So, masaya. Ito yung first, parang first day namin. Okay, so start na tayo dito sa ating Hinagdanan Cave. Cave siya pero meron siyang parang lawa sa gitna. So, um, sa mga gustong pumunta dito guys ay mas maganda kung may dala kayong flashlight kasi medyo madilim sa pagpasok sa Hinagdanan, Hinagdanan Cave kasi ma matarik siya, matarik pa.
Nandito tayo sa Hinagdanan Cave. Diri ta, Nay. Sugod na maglakaw-lakaw ta diri.
Ayan, so samahan nyo lang kami guys.
Nay. Nay, di ara ko. Oh, dali na.
Hmm. Agoy, hadlok-hadlok man ay ni. Basig ko anay ha kanang.
Di naman katakot.
Hmm?
Bakit? Ay, puro yung gago.
<laughs> Sus, nay hugunit nay ha.
Oo na.
Nay, gunit lang nay ha. Sige, gunit ka lang. Gunit lang diri. Bye-bye. Nagunitan. Tayo ka ngadto nay. Kaya atong picturean. Diya, diya.
May tao ba?
Diya, ang titen, tayo ka dyan.
Mahawid ako.
Mm.
Dangog man di ito.
Dangog?
Mm.
Sige. Dangog lagi. Nay, go nay, picture nay. Tingin nay. Tingin. Yan, one, two, three. Mm, sige nay. Gunit nay ha, gunit lang nay. Gunit. Gunit, sige. Sige lang.
Wow.
Yan. Sir, pag ano sir, papunta pa, okay lang po gamitin ko. Di, sa ano sir, sa pro, pro photo po. Oo, sa pro photo lang ito gana. Okay, atras kayong dalawa ng konti, sir, ma'am. Kailangan sweet ha, para halata hindi nang away kagabi. Okay. Ready? One, two, smile. Another. Yan, kailangan sweet ang konti para, yan. Para, yan, yan. Ready? Smile. Ganda ng ngiti ni sir, oh. Delicious.
Delicious.
Oh, diba? Next, model.
Aday.
Oh, couple. Ayun. Yan, okay, sige. Kailangan sweet para makabuo na. Ha? Okay, closer. Atras kayong dalawa konti po. Okay. Ayan, beside yourself. Ma'am, ganun konti katawan mo. Yan, ganun. Okay, that's the way you are. Ready, sir? Smile. Another. One, two. Perfect. Next, couple. Ma'am, doon kayo magtuloy sa living room. Sir, i-adjust nyo yung light ng phone, sir, ha?
Sure. Akit na ako. Ha? Akit na ako. Ah, sige.
Okay. Labas ako dito, ma'am. Okay, ready? One, two.
Another. Smile.
Oh, Taclobo, diya, mo mo rin makita niya. Turtle, sanctuary din eh. Oo, dito. Oh. Nakilid sa simbahan ba? Oo, ato. Nindot ko sa ato. Marin sanctuary, oh.
Sanctuary ko.
Di ko mo dito, makakita gyud kag daghan ng isda. Mura mao ra mao ra gihapon sa Balicasag.
Cellphone sa.
Oh, di oh dili sir, murag sa Balicasag sir nga.
Then yung cellphone.
Ang dagan Tapok dito.
Cellphone.
Now, now. Mapaw ra sir. Dito sa kilid dito. Pero mag nay kung hunas malakaw ra nimo nang kuan. Baybayon.
Di ba ang mithi na nay murag na isla ato ba?
Oo, pero eh kuan bub bubon lagi ko na.
Nay. Hmm?
Password isa tabi.
Ko na siya kanang video na siya, nay. Kanay mo sombrero kay di kakitaan.
Be, padaot gamay.
Oh, kuan na kuan na mila ko na sir kay pamukad ni.
Mura man kag hinamoy ang kakao.
Isbuga to na nila.
Ay, Ginoong buhok.
Mabalik na siya sa natural.
Three.
Di ako kanang kilid anang ilang pilid sir kay
Sa may na may counting ni day.
Tuklod ta diyan.
Ha?
Tuklod ta.
Na, bitaw.
Isa pa, isa pa.
Di ka gusto maligo?
Ayaw ko.
Isa pa.
Hadlok ka?
One, two, three.
O dito ka na dali. Kon, picturean.
Ayun, hindi kami naligo ni nanay kasi uh, masaya maligo dito pag yung marami kayo. Para ano, parang ano kasi medyo, medyo nakakatakot dahil nga blue yung tubig, ibig sabihin malalim yun. Tapos, uh, ayun, so nagpicture-picture lang kami, hindi kami gaanong nagtagal din dahil um, medyo maraming tao na. Kaya picture-picture kami, ayan yung mga stalagmites, stalactite. Ayun, hindi ko na maanong kaibahan nun. So picturean kami, tapos lumabas na rin kami. May mga ilaw ng konti, tapos parang may butas sa gitna. Kaya madilim talaga, madilim. Yung mga hagdanan, walang ilaw, madilim. Medyo kapa-kapaers. Ayan guys, salamat sa pagsama nyo sa amin dito sa aming first day ng aming Bohol Adventure. Thank you so much guys.